Hey, good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. All right, so guys, no, um, uh, thank you, thank you so much to our subscribers, no. So malapit na tayo sa, no, we are almost near uh, dun sa ating uh, dreams and aspirations na <laughs> five thousand subscribers. Thank you, thank you so much, no. So if you are not yet subscribed to our channel, please do it so, so that we can be able to maintain and sustain this channel. Uh, believe me, it helps a lot talaga, no? And then um, when we reach five thousand, no, maybe we can be able to reach ten thousand until we reach the one hundred thousand subscribers that we have. Thank you, thank you so much, no? For today's um today's um video or discussion, no, um okay, the question that I would like to ask you is with regards to um Ayungin Shoal, no? Okay? Um, with regards to Ayungin Shoal. Kasi nga, no, um, yesterday yata yon, no? Yesterday, no? Um, yesterday or the other day, no? Um, um, the, syempre, yung the Chinese Coast Guard went to Ayungin Shoal, no? Kasi doon, nandun yung isang barko natin eh, no? Yung parang ano, barko natin na parang nagpapatunay na atin yung area yun. Okay? So, syempre may mga ano doon, may mga sundalo, no? Syempre may, from time to time, nag-aano yun, no? Nagpapalit-palit. So, kailangan ihatid, kailangan sunduin ng Coast Guard, no? Pero at the same time, no? Ano rin, no? Nag, uh, nagpupunta doon ng Coast Guard because kailangan natin mag mag-resupply, no? Siyempre, yung mga foods nila, 'di ba? Yung mga supplies nila, no? Et cetera, no? Something like that, no? Siyempre, kaya hindi naman kailangan magutom yung mga Pilipino doon, no, mga ating mga sundalo, no, at saka mga staff ng ng Pilipinas. Ngunit nung habang papunta na doon, no, noon ito na naman po tayo, no, yung yung Chinese Coast Guard, no, ay Chinese, no, Chinese vessels, no, ano, winater cannon na naman ang ating ano, ang ating um, um, Coast Guards, no, yung vessel natin. In comparison naman doon sa, syempre, yung ano nila, no, yung uh, ang tawag dito, um, barko nila mas malaki at saka military yun. Sa atin, Coast Guard, parang considered civilian kasi din yun, no. Now, bakit ang tanong ngayon, bakit ano? Bakit ganoon? Bakit hindi hindi military ang pinaano natin? Kasi nga pag military, it will conflict, uh, it will ano, result conflict or or parang collision kumbaga, no? So, ano ba 'to sasabihin ng Chinese? Ano 'to? Hinahamon kami, something like that. Baka doon pa mag-start yung war, <laughs> no? Something like that. Pero in the past, ang dami na, no? Ang dami ng pangbubuli ng mga Chinese, no? And believe me, makakaapekto ito sa mga political, no, situations natin here in the country, no? Okay? So ang, ang tanong natin, ano ang inyong opinion ukol sa alegasyon ng Chinese Coast Guard na mga sa, sa, Sasakyang pandagat ng Pilipinas sa ating sa Ayungin Shoal ay nanggugulo o nang-eepal, no? Ayan, allegedly lang naman, pero syempre may mga videos. Ano ang dapat na hakbangin ng gobyerno ng Pilipinas upang ipagtanggol ang ating soberenya sa usaping ito, no? Ano nga ba? Ano? What are those things that it need, uh, it is needed, no? Para naman maipagtanggol natin ang sovereignty. Kasi in a way, pang pangbubuli na 'yon, eh, no? Siyempre dumadaan yung mga ano no, Filipino Coast Guard, no, dun sa ano, sa, sa atin, atin eh, no? Atin 'yun, okay? Talagang maliwanag na maliwanag. Bakit inaangkin ng mga Chinese, no? Eh, ewan ko, baka lahat na angkinin na eh, no? Eh, hindi hindi maganda 'yun. Kaya may mga nagre-react na senador, no? May mga nagre-react na senador na talaga yun, talaga namang atin yun. Kaya nga, ang mga politiko na kakampi, no, sa mga Chinese ay maapektuhan. Yeah, um, siguro, obviously or not obvious, not obvious, no, ay maapektuhan sa twenty twenty-five midterm election. And then of course sa twenty twenty-eight election. Okay? Siyempre ang Pilipino napaka-patriotic yan eh, no? Napaka-patriotic. We are patriotic people, believe me on that, no? So anong mangyayari ngayon, no? Ay yari talaga kayo. Ha? Atin talaga 'yun, atin talaga ang Ayungin Shoal, ang yan yan, ano nga tawag nga natin Philippine Sea eh, di ba? Hindi naman Asian Sea or Chinese ano, pero dati in the past, no, parang ang tawag natin doon China Sea, no? Pero ngayon ay Philippine Sea kasi we are starting to change the the historical point of view, no, or perspective na hindi hindi siya China Sea kundi Philippine Sea. Okay? So something like that. So ano naman eh, no, pinagtanggol na yan ng ating mga uh, mahistrado, no, mga lawyers, no, doon sa uh, sa international court, atin talaga yan, no? Kayo kabayan, an anong mga ano, kayo, uh, mga international subscribers natin, no? Uh, what can you say about these issues, no? So when your country will be affected with uh, with this, no? Ano anong gagawin? Anong kayang pwedeng gawin ng inyong mga gobyerno sa sa inyong bansa, no? The same thing with with us, no? Anong pwedeng gawin? Uh, medyo pumapalag-palag na nga si Pangulong Bongbong Marcos dito eh, di ba? Oh, pumapalag-palag na siya, na? Talagang ano, pinagre-ready na niya ang military, no? Kasi talagang gano'n. Alam mo, ang problema nga lang din, no? Eh, bombahin lang tayo ng China, ay wala na tayo. <laughs> Ayun po ang totoo doon, no? Uh, sugurin tayo, ay wala na, no? Ay, mm, do we expect the United States of, of America to Uh, to defend us. Sabi naman nila, no, ay, sanggang dikit kami, no? Sanggang dikit kami, hindi kami ano, pero dapat ano, no, eh, uh, ano din, no, na inaano na, no, nagsasalita na rin ang U S government with regards to this, no? Thank you, thank you so much. Pero syempre, uh, tingnan natin kung kung ano, no, na pag doon na yung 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 gulong talaga, no, ano ba tayo? Sa Ukraine, di ba? May, hindi naman sila ano, hindi naman sila pumasok agad eh, di ba? Siguro nag-resupply pero affected na ang Ukraine, no? Eh, how about us, no? Kayo ang tanong. Okay? Ay, ikaw, handa ka ba sa gera? <laughs> I do not know, no? Yeah. Ah, yung mga apartments nyo dyan, baka wala na rin, no? Mga, mga properties, wala na rin. Pero anyhow, no, pagdasal natin yan, mga kababayan, no? Let us pray for that, no? So thank you so much for that. No? So before we end, no, this conversation, before we end this discussion, no, I just want to honor our subscribers. They are now um, more than four thousand nine hundred twenty, no? Yan, more than now, uh, as of this time, four thousand nine hundred twenty na tayo. Okay? So, thank you, thank you so much. And then, ano lang yun, ha? Uh, they are not only Filipinos, but also of other countries, no? Thank you so much to, uh, to this community, YouTube, no? Ayan. Thank you, thank you so much. Alright, so yun. Uh, especially yung ano natin, no, subscribers and viewers natin from the United States of America, yan, from Europe, ah, from Middle East, okay, from Canada, the Northern America, no, North America. Okay, thank you, thank you so much for that. No? Ayan, to my um, to our Asian neighbors, no, uh, brothers and sisters, thank you so much, no. Okay, yung religion din, no, Muslim. Okay, thank you, thank you so much. Um, well, Christian, no, yung mga ano natin, no, brothers and sisters natin. Thank you, thank you so much. Okay, so that's it for today. Thank you so much. If you are not yet subscribed to our channel, please do, do it so, so that we can be able to maintain and sustain this channel. Thank you so much, guys. God bless you all. Thank you.